Hi vlog. Hi vloggers. I you.
Hi guys! For today's video ay samahan nyo nga ako sa aking mga ganap ngayong araw. Lunes nga kahapon ay nag-meeting-meeting kaming mga nanay para sa pagpasok ng aming mga anak dito sa DayCare Center Calocmoy. Dito nga pala yan sa Socorro Oriental, Mindoro. Ito nga pala yung silid-aralan na papasukan ng aming mga anak sa isang buong taon, year 2023. Ito nga pala yung mga na-orient namin at mga paliwanag ni Madam kung anong bagang dapat kailangan gawin. Bago nga ho kami mag-umpisa, kami nanalangin muna sa Panginoong Diyos para kami gabayan sa araw-araw naming pagpasok. Nung matapos nga ho kaming mag-meeting, ay nagpunta nga kami din sa pick-up para bumili ng mga kakailanganin ni Amber sa school. Fast forward lamang ho, hindi ko na ho nabidyohan yung aking pamimili ng mga gamit ni Amber. Medyo tanghali na kaya nagpasya na nga kaming umuwi. At nung makauwi na nga kami, ito nga pala yung mga napamili ni Amber. Sobrang tuwang-tuwa naman si Amber sa kanyang mga napiling gamit. Medyo kumpleto na nga yung gamit niya kasi naunti-unti ko na ng mga nakaraang araw. Ito lang pala yung nabili namin sa pick-up, yung bimpo, yung mga kailangan sa school para bukas. Sobrang tuwang-tuwa naman itong si Amber dahil kompleto na ang kanyang mga gamit, pati may uniform na din siya. Nung matapos ko ngang maigayak yung mga gamit ni Amber papasok bukas, ay dumiretso nga kami din sa bahay ni Tita, din sa Matungao. Ngayon ko lang pala ma-share sa inyo, ito nga pala yung nabili nilang lupa, katas ho yan ng pagtitinda nila ng isda sa palengke sa araw-araw. Fast forward lamang ho, pauwi na nga ho pala kami dyan at nag-stop muna para videohan na rin napakagandang view. At nung makauwi na nga kami din sa Calocmoy, kami nag-tiktok-tiktok muna nila Amber at nung kapitbahay namin.
You got that big, big bubble butt. Better keep my mouth shut.
Kinabukasan nga ay first day of school na ni Amber. Nung pagdating nga namin dito sa classroom ay medyo wala nang maupuan dahil medyo marami palang batang pumasok. Maya-maya nga ay nakahanap na nga si Amber ng kanyang mauupuan. Hindi ko nga alam kung anong pakiramdam ni Amber ngayon yan sa kanyang kinauupuan. Siya ba ay masaya o hindi? Pero sa palagay ko, siya naman ay masaya dahil nakangiti naman siya. Dito din pala yung palaging mga kalaro ni Amber, yung kapitbahay namin na si Naynay at si Kuya Aaron. At sa unang araw nga ng kanilang pagpasok, ito ngang si Amber, napaka-advance mag-isip. Hindi pa man din sinasabi ni Madam na magsulat ay nagasulat na at inilabas lahat ng kanyang gamit sa bag. Alas 8 na nga ng umaga nang si Madam ay mag-umpisa ng magklase. At bago nga ang lahat, pinatayo at pinapila ng maayos ang mga bata para nang magdasal at kumanta ng Bayang Magiliw.
O, tahimik ha, walang madaldal ha. Okay. Tayo na pong mananalangin. Let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay. Watch over us as we go about our works and studies. Help us in every way so that we may become children you want us to be. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
At dahil nga first day ng mga bata din sa school ay kami mga magulang ay nandito sa labas. At nung pwede na nga makapasok ang mga magulang din sa loob ay naabutan ko nga itong si Amber na nagamarites habang nagkukwento si Madam sa unahan. Alas 9 nga ng umaga nung ako'y umuwi muna ng bahay para nga magsaing para sa aming pananghalian. Nung pagbalik ko nga dito sa school ay sumalubong na nga sa akin si Amber. Pinakita niya sa akin yung dalawa niyang star sa kamay. Sumaglit nga din pala kami din sa palengke para ipakita ang kanyang star sa kanyang mami. Tuwang-tuwa naman si tita nang may star sa kamay si Amber. Very good daw, sabi ni tita. Fast forward, nakauwi na nga kami din sa bahay, katanghali ang tapat. Tuwang-tuwa naman ako at natapos ang kanyang first day of school ng maayos. And yun lamang for today's video. Salamat po sa inyong panonood. Ingat palagi. Bye!